Ang tugon ng Birheng Ina, "Aba, bunso ko, aniya, loob ko'y nagkamit saya, buhay niyaring kaluluwa, sa iyo nang pagpakita."
Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay April three, twenty twenty-four, Miyerkules sa walong araw na pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga apostol, chapter three, verses one to ten. Minsan, ikatlo ng hapon, oras ng pananalangin, nagpunta sina Pedro at Juan sa templo. Sa malapit sa tinatawag na Pintuang Maganda ay may isang lalaking ipinanganak na lumpo. Dinadala siya roon araw-araw upang magpalimos. Nang makita niya sina Pedro at Juan na papasok sa templo, siya'y nanghingi ng limos. Tinitigan siya ng dalawa at sinabihan ni Pedro, "Tumingin ka sa amin." Tumingin nga siya sa pag-asang siya'y lilimusan. Ngunit sinabi ni Pedro, "Wala akong pilak o ginto, subalit may iba akong ibibigay sa iyo. Sa ngalan ni Hesukristong taga-Nazaret, lumakad ka." Hinawakan niya si, sa, sa kanang kamay ang lumpo at itinindig. Pagdakay lumakas ang mga paa at bukong-bukong ng lalaki. Ito'y napalukso at nagsimulang lumakad. Palukso-lukso siyang pumasok sa templo, kasama nila at masayang nagpupuri sa Diyos. Nakita ng lahat na siya'y lumalakad at nagpupuri sa Diyos. Nanggilala sila nang makilala nilang siya ang pulubing dati nakaupo sa pintuang maganda ng templo.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng Miyerkules at Happy Easter po sa inyong lahat. Tayo ay nasa loob ng walong araw ng pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay o tinatawag nating Octave of Easter. At dito po sa pagpapatuloy natin ng pagbabasa at pagninilay sa mga gawa ng mga apostol, ay kung tutuusin, ito po ang pinakaunang uh, ipinamalas ni na Pedro at ng kanya pang mga kasama tungkol sa kapangyarihang hatid, no, ng pagpapahayag nila tungkol kay Jesucristo. Sabi nga po, no, sa ngalan ni Jesucristo, taga Nazaret, lumakad ka. At tinawakan nila yung lumpo at ito ay itinindig at talagang nakapag, no, nakatayo na at nagsimula ng lumakad. Ito ay pinanganak na lumpo pero ngayon ay napalakad nila sa ngalan ni Jesucristo taga Nazaret. Si Jesucristo na namatay, muling nabuhay. Ito yung kanila pong, yung, kumbaga, no, paalala ito dati ni Jesus sa kanila nung kasama pa na makakagawa pa sila ng higit pa, makakagawa pa sila ng marami pang mga uh, uh, kumbaga himala o na masasaksihan nila. At tunay nga po, no, na dahil sa katatagan na ng pananampalataya ni Pedro at ng mga alagad ay napalakad nila ang isang ipinanganak na lumpo at nabago na ang kanyang buhay. Uh, nawa, no, pag nilay natin mabuti na kung saan yung mga uh, mga binigkas, no, nitong nila Pedro tungkol dito na kailangan din natin mapakinggan. Mahirap po na masanay tayo sa nakaka uh, ano ba, na sa ating pagkalugmok, ano bang ibang term ng pagkalugmok, sa ating pagkadapa, sa ating pangit na uh, sitwasyon sa buhay. Ngayon ay pagkabuhay na. Ang sinasabi nga na magbangon na tayo, tumindig na tayo. Kung itong lumpong ito ay nagtiwala din at nakinig, no? Sabi nga ay, uh, kung hindi ka rin makikinig, mawawalan ng saysay ang pagkabuhay, yung diwa, no, ng pagkabuhay ni Kristo na ipinagdiriwang naman natin, ginugunita natin taon-taon. Pero yun nga lang po, no, yung attitude nga natin ay ano nga ang nangyayari, ano yung pagbabago. Na, kasi kailangan mo pa rin mag, magdesisyon. Kailangan mo pa rin yung sarili mo, yung conviction mo na uh, maniwala, manalig, at magkakaroon talaga ng pagbabago sa buhay mo. Pero kung mananatili ka doon sa mga pangit na karanasan, Kung mananatili ka doon sa uh, mahirap maunawaan, mahirap intindihin ng mga pangyayari sa buhay mo, eh wala talaga. Hindi ka talaga mabubuhay. Uh, Walang pagbabago mangyayari sa atin kung ganun ang ganun ang ating ugali. Pero dito nga po, no, nang sinabi ni Pedro, tumingin ka sa amin, at binigkas niya ang pangalan ni Jesus. At marahil, no, ay uh, nakumbinsi itong lumpong ito, kung kaya uh, nakalakad siya. So, mayroon din bahagi, no, yung effort. Hindi lang ito basta uh, okay na, nakita natin, okay, napakinggan natin. Kailangan mo din talaga na kumilos. Kailangan mong tulungan ang iyong sarili. Kasi yan yung dapat, no, na makuha natin. Minsan baka naiwan lang tayo dun sa celebration. Sabi ko nga po, no, pa, kung manonood ka ngayon sa social media, iba't ibang mga pakulo, no, ang nakita ng inihanda, no, ng, ng mga lingkod natin ng simbahan. Pero baka naiwan lang tayo sa performance, entertainment, pero yung pinakadiwa at mensahe ni Kristong muling nabuhay, baka hindi natin pinagnilayan, hindi natin ninamnam. Kaya, matapos nito, wala, ganun pa rin, malungkot ka pa rin, problemado ka pa rin, iniisip mo pa rin yung mga uh, nakasakit sa'yo, iniisip mo pa rin yung nasaktan ka, uh, wala talaga dyan. Oh, walang, wala tayong patutunguhan dyan. Pero nawa, itong diwa na inihatid sa atin, no, tumindig tayo, lumakad tayo, lalong-lalo na magsaya tayo dahil sa biyaya na ipinagkakaloob sa atin ng Panginoong Hesus na muling nabuhay. Muli po, isang mapagpalang araw at Happy Easter po sa inyong lahat.